Mariel Rodriguez naging emosyonal sa paghihiwalay nila ni Robin. Naging emosyonal si Mariel Rodriguez matapos formal na makipaghiwalay sa kanya si Robin Padilla. Ayon kay Mariel, hindi naging madali para sa kanya ang pagtanggap sa desisyong ito, lalo na't marami silang pinagdaanan bilang mag-asawa. Sa isang panayam, hindi niya napigil ang lumuha habang inaalala ang masasayang alaala nila ni Robin kasama ang kanilang mga anak. Inamin niya na sinubukan nilang ayusin ang kanilang relasyon, ngunit dumating sa puntong kailangang harapin ang katotohanan. Bagamat masakit, sinabi ni Mariel na iginagalang niya ang desisyon ni Robin para sa kanilang kapakanan. Hiniling din niya ang privacy habang dumadaan sila sa prosesong ito. Patuloy siyang umaasa na magiging maayos ang kanilang relasyon bilang mga magulang sa kanilang mga anak. Maraming netizens ang nagpaabot ng suporta kay Mariel, na ngayon ay humaharap sa isang mahirap na yugto ng kanyang buhay. Bagamat tahimik si Robin sa usaping ito, malinaw na naging masalimuot ang kanilang paghihiwalay. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang kanilang sitwasyon.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.